Guys, mag-ano tayo, magkape. Kay malamig ang panahon. Sige bagyo, sinando. Pero may sunod na naman ng ano, on, on, ondong? Oh, o, dodong, ah, basta letter O ang una. Mm-mm. Ngayon, gusto ko magkape. Mm. Matulog na sana ako guys. Nag-shower na ako. Katatapos ko lang mag-shower. Kaya lang gusto ko magkape. Kasi, ano yung iba pakiramdam ko sa ulo. Parang mabiyak na ano. Mm. Kape tayo. Yun guys. Diba? Punasan muna natin guys mamaya. Mag-ground ba? Makurinti ta. Kaya punas-punasan natin ang puwit bago i-sala. Andar na siya. Ngayon, timpla tayo ng kape, mag ano na tayo, nag-ready ng kape. Mm, tasa. Hugasan natin guys kay may itim man doon sa loob. Hindi natin alam kung anong itim na yan.
Tapos na siguro mag-massage yung amo ko guys. Naghintay pa ako guys na kumulo yung tubig. Kaya ako nakaupo. Kasi habang naghihintay kami ng matapos yung amo ko magpamassage, yung amo kong lalaki, magkape muna habang naghihintay. Maya-maya pa yun magtapos kasi two hours yan nagpapamassage. So, ibig sabihin matagal, di ba? Kaya kapihan muna habang naghihintay. Diba? Kumulo na guys. Hugutin na natin. Kasi yung initan namin dito guys, wala nang on-off. Pag saksak, automatic siya on. Gagana na. Pag kumulo, automatic din hugot lang din. Kasi sira na yung on-off niya. Kaya ganun. Mm. Di ba? Oo, di ba? Kasi minsan guys, pag masakit yung ulo ko, titimpla lang ako ng kape. Medyo okay-okay naman. Kaya, yan. Timpla tayo ng kape. Inom tayo ng kape. Kasi, Ayaw ko na magkain. Tama na yung kanina. Pagdating namin ng one thirty, nag-lunch ako. Galing kami naglinis ng kondo sa Pasig, dun sa alaga ko. Okay. Kapihan ko na lang. May, may ano naman yung naramdaman kong gutom. Kaya lang, ayaw ko na kumain. Mm. Mm. Kape lang muna tayo. Init. Hindi ba guys? Ganun lang. Dito guys sa Maynila, lakas ng ulan. Dami ng binabaha. Buti nga dun sa kapatid ko dun sa Fairview. Hindi, hindi nagpakawala ng dam ng Quezon City Dam na ano, Lamisa Dam, ang tubig. Buti nga hindi nagpakawala kasi kung magpakawala ng dam ang tubig, magpakawala dam ng tubig, ano yung bahain, papasok talaga yung tubig dun sa bahay nila kasi malapit lang sila sa dam eh. Kaya yun. Pag ganito lang, ulan-ulan, okay lang, walang baha sa kanila. Pag di magpakawala yung dam, yan, okay lang. Noon kasi nung sinundan nito na bagyo, hindi ko na alam kung anong pangalan nun. Yung next month lang din, bago lang. Ito, bagyo na naman. Hindi nga sila nakatanggap ng mga ayuda. Ito na naman, bagyo na naman. Grabe. Ang masaklap pa doon guys kasi ano, nangupahan pa sila. Tapos yung asawa niya ngayon, yung naano pa sa, ano, yung may sakit pa siya. Dalawang buwan pang gamutan yung sikmura niya masakit. Tapos agad nangutang ng one five yung kapatid kong babae doon sa pamangkin namin para ipa-check up. Pa-check up ang resulta yung matindi daw ang ano, yung acid.
Pangalawang check up na yun niya guys. Kaya lang bumabalik kasi paano kasi ang pag-inom ng gamot, paputol-putol ba? Eh, walang trabaho eh. Yung asawa niya, kagagaling lang din ng galing ano, yung yung bronco, ano, yung sa baga ba, at saka diabetic ko. Ako din nagsuffer nun guys. Gumaling yun. Pinalabas sa ospital. Ngayon, ako din sa asawa niya. Kaya lang, angal na ko guys. Ano lang ba yung sahod ng katulong? Buwan, buwanan, hindi lingguhan. Hmm, ako din nagsuporta sa kanila ng ano, yung pagkain nila. Mga anak puro may asawa na. Wala din sa kanila din umaasa. Kaya ngayon, tumulong, lumapit ako doon sa isang vlogger na ka-chat ko. Na si, ano yun? Odong, ano yun? Ano yun? Na may charity kasi siya. Sabi ko, pwede ba manghingi ako ng tulong? Sabi ko, para sa bayaw ko. Kasi dalawang buwan ang gamutan niya. Gisend ko naman sa kanya yung ultrasound ng sikmura niya at saka resita, at saka yung pagbasa ng doktor. Andun sa kanya, gi-send ko sa messenger niya. Eh, wala rin. Kasi hindi pa daw siya nakasahod. Kaya ngayon, isang linggo pa lang mula, pina-check up uli. Nung pangalawang check up na, ang sabi ng doktor, dalawang buwan straight ang inom niya, kailangan. At saka, at saka yung dosage niya, tinaas na. Ganun pa rin ang klaseng gamot na nireseta sa una. Kaya lang, taasan na yung, tinaasan na niya yung dosage ng gamot. O ngayon, tuloy-tuloy ang kwan. Kasi, nagawa ako ng paraan dito. Yung kasama ko, buti nga may pera. Nangutang ng one thousand, oh, may pera pa ko ng five hundred, dinagdag ko one five. Kabili ng ilang pirasong gamot, pagkain pa. Hindi yun sa lahat gamot mapunta. Pagkain pa nila. Talaga. Ewan ko lang. Sobra. Okay lang. Basta malakas lang tayo guys. Wala tayong mga masakit. Kung kaya tulungan, tulong tayo. Kasi pamilya natin yan, di ba? Sige guys. Hanggang dito na lang. Good evening everyone. I love you all.